Guys, good morning. Welcome to our channel namin ni Papa Bitz. So, galing kami ng merkado ngayon. Tapos, dumaan kami sa Rosie kasi kukunin yung ano, original registration, yung nabili na motor ni, ni Jing Astor. Kasi mag-i-expire na siya, wala pa yung original. Cash naman na nabili, hindi pa ibinibigay yung original. Yan. Namili kami ng uulamin namin ngayon. Sorry guys, hindi ako nakapag-upload kasi wala pa akong videos. Yun guys, nakuha na po namin yung original registration sa motor ni Jing. Sila, sila. Yan guys. Sa wakas, nakuha na. Kung saka, kung hindi mag-expire, hindi nakukuha. Ayan guys, nandito na kami, nandito na ako sa bahay, nakauwi na. Si Papa Bitz naman at, sa, at saka si Jing umalis kasi pupunta ng Sogod City Hall. Inaasikaso yung papeles ni Jing para sa lupa niya. Tapos ako naman ngayon maghahanda sa ano namin, pananghalian. Ito po yung nabili namin sa palengke ni Papa Bitz. Hipon at saka mayroong isdang dilis sa amin Bulinaw. Isdang dilis. Ito po guys, isdang, isdang dilis. Ang gagawin ko dito ay ano, paksiw at saka baduya. Yung hipon, di ko pa yan lulutuin at saka ano, yung buto-buto ng buto-buto ng baboy. Sasabuan namin yan. Pan one week na ano namin na yan, ulam. Hinahati-hati ko lang naman pag linuluto. Ang isang kilo, hinahati-hati ko. Isang kilo, dalawang luto. Pan one week, pan one week nam na ulam. Kasi malayo ang ano dito, merkado.
Namalingki ni Papa Bitz sa sinasabi nilang Katmun, Katmundaan. Papunta yun kila ano, kila Ate Charing. Medyo malayo. Kasi ano ngayon, ining Huwebes, tabo, parang parami ba, para bang marami bang nagtitinda. Pag tabo, maraming nagtitinda. Araw ng Huwebes, yun ang maraming ano, maraming tinda. Kung sa amin naman sa Palo, tabo, tabo sa Palo namin is Sabado na araw. Dito, Huwebes. Kita akong lubid-lubid doon, bumili ako. Pang ano namin, katatapos kumain, mag ano ka dito. Parang pinaka-postre ba? Tapos yung ito, anong pangalan nito? Bumili ako kasi ano, ini seventy lang ang kilo. At saka ito, seventy, seventy din ang half kilo. Bumili na lang po ako para merong mapupulot-pulot na snack. Pauwi na po kami, dumaan kami sa ano, sa Rosie. Kasi yung motor ni Jing, ano pa yun binili niya, mga two thousand twenty, cash yun, cash yun na binili. Tapos tinatanong ko si Jing kung nasaan yung original rehistro ba, kasi cash naman yun, ba't hindi bini, ba't wala, ano lang, ano lang ang hawak niya, yung Xerox lang, hindi original. Sabi ni Jing, iwan ko, basta kuno, yan lang ko nung ibinigay. Singko, hindi po pwede yun. Pagkas, mga isang buwan yata or dalawang buwan, original, ibibigay na yan sa'yo. Iwan ko daw, basta bumili lang siya, tapos may resibo. Buti na lang yung resibo nasa kanya, hindi, hindi, nahip, na, natago pa niya. So, nakaano kami na, nakapag-claim kami doon. Nagpunta ka, nagpunta kami nung isang, nung isang, basta nagpunta kami noong mga nagpas, past week na, sabi doon, ano daw, wala pa dyan ang original, ire-request pa daw, ire-request. Bakit ganon? Tapos sila, nagtanong sila sa amin, ba't, ba't daw kung wala pa sa iyo ang original? Kaya nga, tinanong ko kung ba't wala pa, kas naman, hindi naman hulugan. Kinita nila, naki, inano nila, chinik nila no, doon ang record, wala pa nga yung ano, yung original rehistro ni Jing sa motor niya. Tapos sabi niya, balikan nyo na lang daw kuno sa next week. Kasi iano pa daw, iano pa daw re-request. O, pinalipas namin mga dalawang week na nga. Tapos sabi ko kay Papa Bitz, daan muna tayo sa Rosie, baka nandyan na yung original.
So pagkaki-, pagpunta namin doon, pagkakita nung ano, nung nag ano dun, nag-ano dun sa mga restro, nak-, naki-, nakilala niya ako, sabi niya, kay Ruel? Ko, oo, nandito, nandito na kuno daw, nandito. Tapos ichinik niya, nandun na nga. Tapos hinahanapan niya si Ruel kasi magpipirma. Sabi ko wala siya. Kano-ano daw kuno ako. Singko, sabi ko mama ako niya. O sige, ikaw na lang kuno magpirma. Tapos nakita naman yung ano, yung origin, ay, yung resibo ni Jing na hawak-hawak ko kasi nahanapan ako ng ano, in, ini, yung parang letter ba nga na galing kay Jing na magpapatunay na ano, pwede akong kumuha. Nakita naman yung ano, yung resibo na dala-dala ko. Ako na lang ang pumirma. Sabi doon, ano, yung tinanong ko kung yung plaka nandyan na. Wala pa daw kasi model, model twenty, wala pa daw kuno i-release, nandun pa sa Maynila. Tapos tiningnan ko yung ano ni Jing, restore sa motor niya, eh mag-expire na ngayong January fourteen. Kung hindi pa mag-expire, hindi pa makukuha. Ay nako. Naman, problema ni Jing yung ano, papeles sa lupa na bili niya. Iwan ko, iwan ko kay Jing. Maraming, maraming, ano. <laughs> Kaya ngayon, inaasikaso niya. Pupunta siya sa, pupunta siya ng City Hall. Merong pupuntahan na abogado. Kasi may, meron akong pinapirma na papel kahapon. Tas ngayon, dadalhin niya na sa abogado. Sana nga maayos na. Kasi mag-aano si Jing. Mag-ayusin niya itong bahay niya, magpapa-extension siya. Eh, kailangan ng ano, kailangan ng original titulo na sa kanya ng lupa na to. Kasi mag-ano siya sa kuan, Cebeco. Mag-apply siya ng kuryente. Yun guys, nabibisi siya. So ngayon guys, hanggang dito na lang muna po yung vlog ko. Pasensya na po, dalawang araw hindi po ako nakapag-upload. Kasi minsan walang internet. Nasasayang din ang ano ko. Yung vlog ko, hindi ko naman ma- ma-upload. Oy. So guys, yan. Bye-bye muna kasi magluluto pa ako. Bye!